Ganda. Doon ka hawak. ka. Para makita ka nila. Nila Papa Jesus. Eh, Santo Nino. Uh. Santo Nino. Ayan. Mami Mary. Ayan. Ang dami po dito sa loob ng Robinson. Ayan. Ayan. Oh. Uh. ayan si mama mary mama mary ayan mama mary wow ano na santo ninyo wow waw waw the... da waw da